Eksklusibong nakapanayam ng PTV ang bagong chairman ng Philippine Charity Sweepstakes Office na si retired Judge Felix Reyes. Dito inilatag niya ang kanyang mga programa para sa ahensya. Si Alan Francisco sa report.
Retired judge, former president of the Philippine Judges Association, at nagsilbing acting member ng Board of Directors ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Yan ang mga ginampanan ni retired Judge Felix Reyes na isa na ngayong chairman ng Board of Directors ng PCSO. Sa exclusive interview ng PTV, iginiit niyang alas niya ang pagiging abogado.
Sa PCSO ay napakarami ding mga legal issue na dumarating. At marahil nga yung aking karanasan bilang ako matagal akong practitioner, ako ay naging prosecutor din at naging judge, ay ito ay aking magagamit.
Inilatag ni Reyes ang programa ng PCSO sa pangunguna ni General Manager Mel Robles. Una rito, ang paglulunsad ng electronic o e-lotto sa Hulyo. Magagamit ito ng mga bettors sa tulong ng application o app ng PCSO.
Sa kasalukuyan ay patapos na kami doon sa test run period at iniintay na lang namin ang lubos na pagsang-ayon ng Office of the President at pagka nangyari na yan ay marahil by July ay officially na namin talagang magagamit ang betting platform na yan, yun nga, sa pamamagitan ng kanilang mga cellphone.
Dahil dito, pwede na rin tumaya ang overseas Filipino workers na nasa ibang bansa. Panigurado rin na lalawak o dadami ang bettors. Basta tiniyak ng PCSO na hindi maaaring makapagparehistro ang mga minor de edad, lalo't nakaengganyo ang mga bigating papremyo. Sa Oktubre, target ilunsad ng PCSO ang Lotto Bilyonaryo. Dito, posibleng maging bilyong piso ang 100 pisong taya.
Yes, sapagkat sa kasalukuyan, ang pinakamalaki naming papremyo yung sa 658 na 50 million sa tayang 20 pesos. Ito naman sa tayang 100 pesos, the initial pot will be 1 billion. At ito po ay mararagdagan sa oras na hindi ito tinatamaan. Umaasa kami na malaking revenue ang maidulot nito at malaking tulong naman ang ating maibalik sa tao.
Tiniyak din ni Chairman Reyes ang transparency sa mga bago nilang programa.
Kukuha kami ng parang yun nga, third party audit na ito naman ang magsisiguro para sa amin o magagarantiya para sa amin na ang lahat ng mga gawain ng aming magiging web application betting platform provider ay talagang magiging transparent.
Hindi lang simpleng patayaan ng loto ang PCSO dahil misyon itong tumulong sa mga Pilipino.
Ang mandato ng PCSO ay kami ang tanging ahensya na pinapayagan na mag-conduct nga ng loterya o lottery, ano? At bilang kapalit naman ito ay kami ay inaatasan din na ibalik ito sa ating taong bayan sa pamamagitan ng pagbibigay na nga ng una na dyan ang Medical Assistance Program.
Ayan sa mga hospitalization, lahat na nangangailangan ng chemotherapy, dialysis, at ganun din ay nagbibigay din kami ng mga medical assistance. At napakarami din kaming mga ahensya na aming binibigyan namin ng tulong.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.